Hello mga inaanak ko dyan, mga ninongs at ninangs. Nako, for today's video ay meron na po akong isi-share sa inyo. Kasi meron akong na-receive na unusual, no? Or suspicious na notification sa aking Facebook account. Kaya ang ginawa ko talaga dito ay in-screenshot ko at in-report ko kaagad sa Meta Business Support. So ito na nga po, ang ginawa ko ay in-screenshot ko ito at sinend ko sa business support. At ang advice nga po sa akin ay wag na wag ko itong i-click at dapat ay i-delete ko ito kaagad. Okay? Kasi ang sabi sa akin, ito ay isang suspicious na notification at isang spam or hindi naman kaya ay isang phishing. Ang na-receive kong notification dito ay ito, yung we removed your content, C Y. Kaya ganito yung gagawin natin, okay? Pag may na-receive kayong ganitong klaseng notification, wag na wag nyo po itong i-click. Ang gawin nyo lang ay pindutin yung three dots sa dulo. Pagkatapos nun ay i-report po kaagad ninyo bago nyo po ito i-remove yung notification na to. And after nun, gawin nyo po ito ano, on a monthly basis. Palagi po ninyong palitan ang inyong mga password sa inyong Facebook account para mas maging safe po tayo. At para mas maging safe po tayo, i-enable nyo po ang inyong two-factor authentication. So, papaano ba natin to i-enable ang two-factor authentication? Ang gagawin nyo lang po ay punta po kayo sa inyong uh, personal profile. May makikita po kayo dyang gear icon sa taas, sa upper right. Pindutin nyo po yan. At pagkatapos, hanapin nyo yung password and security. I-click nyo po yan. Pagkatapos, ay may makikita kayo dyan. Kung gusto nyo i-change yung password niyo, meron yan, ayan, login, change password. At itong two-factor authentication. Sa two-factor authentication naman, ay pwede nyo pong gamitin dyan yung inyong ginagamit na mobile number. So, yun pong gamitin nyo para sa inyong two-factor authentication. Para every time na merong mga suspicious, no, na gustong mag-login sa inyong mga accounts, ay hindi po kaagad-agad kasi um, may magsisend po yan na text message sa inyong mga mobile phone na meron po nag-a-attempt na mag-login sa inyong Facebook account. At hanggang dito na lang po, nako, sana po ay nakatulong ito sa inyo. And kung nakatulong man, pakishare nyo po ang video na to at huwag nyo po akong kalimutang i-follow, okay? At sana ingatan po natin ang ating mga account. Okay? Ako po yung Ninong Ry. Hanggang sa muli. Bye!